Mahigit isang linggo ang lumipas matapos kumambyo ng pahayag, muling nanindigan ang whistleblower na si Jeff Tumbado na mayroong mga anomalya sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Ayon kay Tumbado, napilitan lang siyang bawiin ang alegasyon kontra sa dating boss na si Guadiz dahil raw nagmakaawa ito sa kanya. May balitang A to Z si Ian Maghanoy.
October nine nang ikanta ni Jeff Tumbado sa isang press con sa Quezon City na mayroong korupsyong nagaganap sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Si Tumbado ay ang dating head executive assistant ng ahensya sa ilalim ng pamunuan ng ngayoy suspendidong L T F R B chairman na si Teofilo Guadiz the third. Iniugnay ni Tumbado si Guadiz the third sa umano'y maanomalyang five million pesos na ruta for sale ng ahensya. Gayunpaman, ang aligasyong ito agad ding binawi ni Tumbado makalipas ang isang araw sa pamamagitan ng isang recantation sworn statement. Pero kanina, muling nanindigan ang whistleblower sa kanyang naunang pahayag. Anya, mayroon umanong korupsyon sa L T F R B.
Doon naman sa recantation ko, hindi naman ko binabawi na may corruption. Totoo talaga may corruption.
Hmm.
Ako nga ang saksi.
Giit ni Tumbado, kaya raw siya nag-recant noong October eleven ay pinagbigyan niya ang hiling ni Guadiz the third na bawiin nito ang kanyang naunang pahayag.
Ano ko yung recantation ko out of human uh, consideration.
Hmm.
Nagmakaawa nga siya sa akin, bigyan ko daw siya ng pangalawang buhay. So, I did.
Bagay na sinagundahan ni Manibela Transport Group Chairman Mar Valbuena.
Naniniwala talaga ako na may anomalya sa ahensya at sa mga taong isinasangkot, sinasangkot niya at naipit lang siya dahil sa pressure. Kaya dapat lang na gumulong yung investigasyon dito sa mga taong uh, nasangkot o doon sa mga binanggit niya.
Pero ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, kung mayroon mang itinuturo si Tumbado na sangkot sa alegasyon ay hindi muna raw ito isa sa publiko ng D O T R hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon.
Ay, alam mo, hindi ako pa involved dun sa day-to-day ko, ano, no? Meron akong idea, pero yung mga details hindi, hindi pa binibigay sa akin.
Tiniyak rin ng kalihim ang patuloy na investigasyon ng kagawaran at ang hiwalay na investigasyon ng National Bureau of Investigation upang mabigyang linaw ang alegasyon ni Tumbado.
Siguro dapat patapos natin yung investigasyon.
Uh, mahirap mag-issue ng any statement uh, at this time.
Una nang pinabulaanan ni Bautista ang akusasyon ni Valbuena at ni radio journalist Ira Panganiban na sangkot ang kalihim sa naturang alegasyon. Kasunod ito ng inihaing cyber libel case ni Bautista nitong Miyerkules laban sa dalawa na anya'y sumisira sa kanyang reputasyon. Sa ngayon, nilimitahan muna ng abogado ni Tumbado ang buka ng bibig ng kanyang kliyente ukol sa issue.
Hmm, teka, i-ano ko, i-consult ko muna sa lawyer ko ha. May gag order ako sa abogado ko eh.
Kasabay nito, ilang transport groups naman ang nagpakita ng suporta para kay Guadiz the third at hiniling na ibalik na ito sa pwesto.
Kakaiba naman kasi ang liderato ni Chairman Guadiz dahil unang-una, uh, kahit uh, this oras na ng gabi ay kung hindi pa natatapos na maharap yung mga tao ay hindi siya umuwi. At sino ba ang government official na gumagawa ng gano'n?
Hmm.
Bihira lang yun.
Sinusubukan pa rin ng Balitang A to Z na kunin ang pahayag ng suspendidong L T F R B chairman pero hindi niya sinasagot ang aming mga text o tawag. Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.